Alright, so for today's video, mga boss, oh, mag-iihaw ako ngayon ng ano, 3 kilong ano, tanigi. So ito lang yung nakayanan ko, mga boss. So alam nyo naman kasi kami mga difficult. So ito lang talaga yung kaya namin. Iihawin ko ito kasi babaunin po namin sa dagat. So pwede na siguro ito, mga boss. Medyo parang nasunog. So okay lang siguro ito, mga boss, kasi meron namang ano yan. Hindi, ibig kong sabihin, hindi siya kinaliskisan. So yung kaliskis niya, yun talaga yung nangitim. Pwede na siguro yan, mga boss. Diba? So ayun, mga boss, no. So, kanina nag-ihaw tayo ng tanigi. So naamoy siguro ng kapitbahay namin. So sabi niya mag-ihaw din daw siya ng tupa. So ngayon, nag-volunteer na lang ako sa kanya. Sabi ko ako na lang mag-ihaw. Pero bigyan niya ako ng kahit isang hiwa. So ayun po, mga boss, yung ano, yung tupa. Ayan oh. Wow, ang sarap. So syempre nanghingi tayo ng isang ano diyan, isang hiwa sa kapitbahay natin. Nag-volunteer tayo, di ba? So <laughs> siguro naman hindi tayo pagkakaitan. Wow! At nanghingi. Oops. Patayin natin yung apoy. Yan, kasi ano, medyo lumiliyab. Yan, patayin natin. Sarap nito.